Ang pagpapasya na magtrabaho sa malayong lugar na hindi kasama ang mga mahal sa buhay ay isang mahirap na desisyon. Hindi lamang ang taong makikipagsapalaran ang naapektuhan, ngunit madalas apektado din ang lahat ng nasa paligid niya. Pero sa kabila ng mga challenges na haharapin, mas ginugusto ng karamihan na sumugal para sa pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang kanilang maiiwang pamilya. Ayon sa article na ni-publish noong July twenty-four, twenty twenty-one sa sojourneys dot com, ang homesickness ay isa sa mabigat na mental health impact na kailangang ma-overcome ng isang taong nagtatrabaho sa malayong lugar. Kaakibat nito ang matinding kalungkutan, kaya karamihan ay naghahanap ng alternative ways para maibsan ito, tulad ng pakikipagkaibigan. Hindi rin lahat ay nagtatagumpay sa ganitong hamon ng buhay. Isa na doon si Surinder Koli. Alamin natin ang ilan pang hamon sa buhay ng domestic helper na si Koli at kung bakit siya pinatawan ng thirteen death penalty. Ipinanganak si Surinder Koli na kilala rin bilang Satish noong taong nineteen seventy sa isang maliit na nayon ng Mangrukhal Almora sa Uttarakhand na located sa paanan ng bundok ng Himalayan. Ang kanilang village ay binubuo lamang ng sixteen na katao. Siya ay pangalawa sa apat na magkakapatid. Ang kuya niya ay nagngangalang Chandan at ang dalawa pang nakakabatang kapatid ay sina Mangatram at Anand. Ang kanilang childhood ay hindi madali dahil na rin sa kahirapan. Lumaki siyang mahiyain at introvert. Hindi na rin nagtuloy sa middle school ang batang si Surendra. Tinapos lamang nito ang kanyang fifth standard or grade. Sinasabing ang ilan sa mga dahilan ay dahil sa kahirapan at hindi rin ito nakakasunod sa klase. Ang pamilya din ni Surendra ay nabibilang sa Dalit rank. Ito ang pinakamababang kategory sa Indian society. Tinatawag din silang the Untouchables at Outcasts. Mabibigat at maduduming trabaho ang kadalasang nakukuha ng mga taong nasa Dalit rank. Tulad ng hard labors, paghuhukay ng puntod, pagdidispose ng mga patay na hayop at iba pa. Nakapagtrabaho din siya bilang butcher assistant kasama ang kanyang ama noong siya ay twelve years old. Dinescribe naman ito ng ama bilang isang inosenteng bata at magalang ayon naman sa kanyang mga kapitbahay dahil walang gaanong hanap buhay sa kanilang lugar. Sumama ang batang si Surendra sa asawa ng kapatid papuntang New Delhi na four hundred eighty kilometer ang layo sa kanila noong siya ay thirteen years old. Nakakuha siya ng trabaho sa isang lumang hotel. Naging cook din siya sa isang may kayang pamilya sa New Delhi. Ginugol niya ang kanyang kabataan sa pagtatrabaho at nagpapadala ng pera sa kanyang pamilya.
Nagpakasal sila ng kasintahang si Shati Deve noong thirty years old na ang binata. Bumalik din ang asawa nito sa kanilang village para alagaan ang kanilang lupain. Binibisita ito ni Koli paminsan-minsan. Noong two thousand two, sinilang ni Shati ang panganay nilang anak na lalaki. Pero ito ay pumanaw noong ito ay ten months old pa lamang, na halos hindi nakapiling ni Surendra Koli. Dahil sa malayo sa pamilya at ang pagkamatay ng anak nito, nakaramdam ng matinding lungkot ang lalaki. Naging domestic helper siya ng isang kilalang businessman at well-connected na si Moninder Singh Pander. Lumipat siya sa bahay nito sa Sector thirty-one sa Noida na malapit sa Nithari Village. Ayon sa mga kapitbahay, lagi lamang nasa loob ng malaking bahay si Koli. Kapansin-pansin din ang pagpunta ng babae sa bahay ni Pander sa pagitan ng eleven ng gabi hanggang two ng madaling araw. Ang iba dito ay mga prostitute. Kilala rin ang amo ni Surinder Koli bilang mahilig sa party kasama ang mga kaibigan nito. Isang five years old girl ang inireport na nawawala sa mga otoridad noong March two thousand five. Huli itong nakita na naglalaro sa kalsada noong nakaraang gabi. Pagkaraan ng ilang linggo, isang batang babae na naman ang nireport na nawawala. Sa kabila ng dalawang bata na ang nireport, hindi naman kumikilos ang mga pulis para hanapin ang mga ito. At sinasabing ito daw ay mga runaway at babalik din. Pinagsabihan din umano ng mga pulis ang mga magulang ng dalawang bata na huwag mag-ianak kung hindi naman kayang alagaan, na lalong nakapagpalumo sa mga ito. Humingi na rin ng tulong ang mga ito sa isang journalist, pero wala pa ring hakbang na ginagawa ang mga pulis. Every two weeks, binabasa sa mosque ang pangalan ng mga nawawalang bata para maging aware pa rin ang community na hindi pa rin sila natatagpuan. At ang mga ito ay huling namataan sa water tank na ilang yards lamang ang layo sa bahay na pinagtatrabahuan ni Koli. Ipinanganak ni Shanti ang pangalawa nilang anak. Pinangalanan nila ang babaeng sanggol ng Simram. Nang binisita ng mag-ina si Koli sa New Delhi, agad din sila nitong pinabalik sa kanilang village na pinagtaka ni Shanti. Sinasabing isa sa mga task ni Koli ay ang humanap ng mga prostitute para sa kanyang master. Ibang-iba ang buhay na kinalakhan niya sa buhay na ginagalawan niya ngayon dahil na rin sa influence ni Pander. Madalas ding wala ang kanyang boss sa bahay. Kadalasan itong uma-attend ng mga business affair sa iba't ibang parte ng India, ganun din sa ibang bansa tulad ng Dubai, Canada, America, and China. Pag wala ito, meron siyang unimaginable freedom at luxury dahil siya lamang ang tao sa malaking bahay. Nagagawa ni Koli ang lahat ng gusto niyang gawin dahil hindi niya kasama ang asawa at laging wala ang kanyang boss.
Ang asawa at anak naman ni Pander ay nakatira sa isa pang bahay nito sa Chandigarh na two hundred sixty-seven kilometers ang layo sa Nithari. Hindi nagtagal mas dumadami na rin ang mga nawawalang bata. Naitalang merong nire-report na missing child kada six weeks. Ang pinakabatang nawala ay four years old lamang. Sa mahabang henerasyon, ang main source of income ng pamilyang Lal ay galing sa pagtatanim, pero dahil sa mabilis na buhay ng city, nagtayo sila ng washing and ironing business, kung saan inaasahan na tumulong ang lahat ng miyembro ng pamilya. Noong June twenty, two thousand five, inutusan ni Jabu ang anak na si Jyoti para dalhin sa tahian ang sari na isang Indian traditional dress para sa mga babae. Bandang alas diyes ng umaga nang pumunta ang ten years old na bata sa Sector thirty-one. Pagkaraan ng kalahating oras, hindi pa rin bumabalik ang anak, hindi naman ito binigyan ng masamang kahulugan ni Jabu noong una. Dahil nakaugalian na ng pamilya na kumain ng sabay-sabay, kaya minabuti na ng ina nitong si Nena na puntahan ang shop na tinungo ng anak bago mag alas dose ng tanghali. Ayon dito, umalis din agad ang dalagita para humanap ng ibang shop dahil ang kanyang sewing machine ay sira. Agad na nakaramdam ng kaba si Nena dahil na rin sa kumakalat na balita tungkol sa mga nawawalang mga bata. Pumunta rin si Jabu sakay ng bike nito para hanapin ang anak sa Sector thirty-one kasama ang ilang kaibigan. Pinagpatuloy din ni Nena ang pagbabahay-bahay para magtanong kung nakita ng mga ito ang kanyang anak. Napagtanungan din niya si Moninder Singh Pander na nakita niyang nakatayo sa harapan ng isang gate. Matinding kaba ang naramdaman ni Nena nang napansing meron pang isang lalaking nakatayo sa likuran ni Moninder. Ito ay si Surendra Koli. Kahit na giniit ng mga ito na hindi nila nakita ang dalagita, mas tumindi pa rin ang hinala ng ginang. Walang nagawa ang ginang kundi ang umalis dahil wala naman siyang evidence para suportahan ang nararamdamang matinding kutob. Anim na buwan ang lumipas pero hindi pa rin nakikita si Jyoti. Paulit-ulit ding nakikiusap ang mga magulang nito sa mga pulis para tulungan silang hanapin ang nawawalang dalagita, pero paulit-ulit din ng mga itong sinasabing babalik din ang bata at ito daw ay isang runaway. Nag-file din ng missing persons report sina Jabu, pero ni-deny ito ng mga otoridad. Marami pa ring mga bata ang nawawala. Ang mga ito ay galing sa mahihirap na pamilya na mga nakatira sa Nithari, Bihar at West Bengal. Noong December two thousand five, dahil sa pagtaas ng number ng missing children sa Nithari, nakarating ang mga ito sa local media. Isang article ang pinablish sa The Indian Express Newsline tungkol sa tumataas na bilang ng mga nawawalang bata at hinihinalang isang serial killer ang involved dito. Nagsimulang kumilos ang mga pulis dahil na rin sa natatanggap na public scrutiny. Nagtanong-tanong sila sa Nithari at Sector thirty-one tungkol sa mga nawawalang bata. Dito nila napag-alaman na ang mga ito ay pare-parehas na huling namataan sa iisang kalsada bago nawala.
Sa kabila ng sinimulang investigasyon, hindi pa rin nagsasubmit ng first incident report ang mga pulis at sinasabing ang kanilang ginagawa ay para lamang sa performance. Sa mga sumunod na araw, meron na namang dalawang batang babae ang nawala. Nagsagawa rin ng raid ang mga pulis sa mga malapit na bar within five hundred kilometers sa Nithari na kilalang slum village sa Noida o New Okhla Industrial Development Authority. Nailigtas nila ang twenty-one na minor de edad na mga babae, pero wala ni isa sa mga ito ang hinahanap nilang mga missing children. Dalawang batang naglalaro ng cricket ang nag-report na nakakita sila ng animoy putol na kamay ng tao na nakaplastik malapit sa kalsada, kung saan naitalang nawala ang mga bata. Pero ito ay tinapon lamang ng mga pulis at sinasabing ito ay patay na daga lamang. Pinaninindigan pa rin ng mga otoridad na ang pagkawala ng mga bata sa Nithari ay gang-related. Isang taon ang lumipas mula nang nawala si Jyoti, pero wala pa ring lead ang mga pulis. Meron pa ring mga bata ang nire-report na nawawala during that time. Nagsimulang paghinalaan ng mga tao ang mga nakatira sa D five sa Sector thirty-one na sina Moninder Singh Pander na fifty-two years old at ang full-time domestic helper nito si Surendra Koli na thirty-six years old naman. May seven, two thousand six nang papuntahin ni Moninder ang twenty-two years old na nagngangalang Payal. Agad naman itong pinaalam ng dalaga sa kanyang amang si Nanglal. Bandang four thirty nang tinungo ng dalaga ang bahay ni Moninder sa D five sa Sector thirty-one. Nang hindi umuwi ang dalaga sa tinakda nitong oras, sinubukan itong tawagan ng ama pero laking gulat nito nang nakapatay ang telepono ng anak. Nakalipas ang buong magdamag pero walang Payal na dumating. Minabuti ni Nanglal na puntahan ang lugar kung saan magtatrabaho ang anak. Naabutan niya doon si Moninder at nang tanungin niya kung nasaan ang anak, itinanggi ng lalaki na meron siyang kilalang Payal. Alam nito na nagsisinungaling si Moninder dahil na rin sa ilang beses na pagtatrabaho dito ng anak. Hindi naman ito makumpronta ng matanda dahil sa malaking agwat ng kanilang social class. Sa kabila ng takot na mapahiya sa mga pulis tulad ng mga ginawa ng mga ito sa mga magulang ng mga batang nawawala, lakas loob pa ring pumunta si Nanglal sa station at nireport ang pagkawala ni Payal. Tulad ng kanyang inaasahan, ni dismissed lamang siya ng mga ito. Dahil meron itong naitatabing pera, nag-hire ito ng lawyer para magbigay ng pressure sa mga pulis para tulungan siyang hanapin ang anak. Pumunta noong August two thousand six ang mag-asawang sina Bandana at Jatin Sarkar para i-report ang pagkawala ng twenty years old nilang anak na si Pinky. Tulad ng iba, pinaalis din sila ng mga pulis. Sinabi pa ng mga ito na maganda si Pinky at malamang ay nakipagtanan lamang ito. Kahit na giniit ng mga magulang ng dalaga na hindi nakipagtanan ang anak, hindi pa rin sila inasikaso ng mga pulis. Nipuwersa din ng Chief Judicial Magistrate na siyang executive head ng District's Administration, ang mga pulis na mag-file ng First Indecent Report regarding sa pagkawala ni Payal noong October. Limang buwan pagkaraan ng pagkawala ng dalaga at two years mula nang nagsimulang nawala ang mga bata. Ito rin ang kauna-unahang first incident report na naitala sa kabila ng marami ng mga bata ang nawala sa lumipas na mga buwan. Nakarating kay Officer Vinod Pandey na siyang head of surveillance sa Noida ang case ni Payal noong November two thousand six. Nag-request ito na makuha ang International Mobile Equipment Identity Number ng cellphone ng dalaga. Ito ay fifteen to seventeen digit code na meron ang bawat mobile phone. Nag-submit din ito ng petisyon na i-inform sila pag muling nag-activate ang naturang gadget. Pinatawag din ng officer si Moninder para makuha ang formal statement nito. Muli nitong giniit na wala siyang kilalang Payal at sinabi ring siya ay nasa Chandigarh para umattend ng funeral ng kanyang ama noong nawala ang dalaga. Na-verify ito through Moninder's mobile location, meron ding mga witness na nag-confirm sa alibay nito. Bandang huli umamin din si Moninder na kilala nga niya si Payal. Binabayaran di umano niya ito ng twenty-five thousand rupees o kulang three hundred American dollars para pumunta sa kanyang bahay dalawang beses isang buwan. Siniwalat din nito na si Payal ay isa sa mga prostitute na regular niyang tinatawagan para magbigay ng serbisyo sa kanya. Nakatanggap ng email si Officer Vinod Pandey mula sa Airtel na isa sa leading telecom provider sa India noong December two thousand six. Ayon sa email nito, ang mobile phone ni Payal ay muling na-activate. Ibinigay din nito ang known location kung saan ito nagping. Agad itong pinuntahan ng mga otoridad na track nila ang phone ni Payal sa isang rickshaw rider. Ito ay two or three-wheeled cart, isa ito sa kilalang form of transportation sa India, kung saan hinihila o nidadrive ng isang tao habang meron sakay na pasahero. Ni-question ng mga ito ang naturang rider, pero wala di umano itong alam kung nasaan si Payal at ang naturang telepono ay kabibili lamang niya. Nang sinuri ang naturang gadget, doon nila nalaman na merong pang SIM card na naka-insert dito. Nag-request ng register information sa telecommunication company ng naturang SIM card si Officer Pandey noong December twenty-one, two thousand six. Natanggap niya ang hinahangad na kasagutan via email noong December twenty-five. Sinasabing ang SIM number nine eight seven one two one five three two eight ay nakaregister kay Surinder Kohli na taga Nithari Village Sector thirty-one, Noida. Dahil wala namang matinding evidence na merong kinalaman si Kohli sa pagkawala ni Payal, siya ay inaresto sa kasong theft dahil sa cellphone ng dalaga na kanyang binenta. Sinimulan nila ang mabusising interrogation. Pagkalipas ng ilang oras na pagkumbinsi dito, umamin din si Kohli na siya ang pumaslang kay Payal, saka dinispose ang walang buhay nitong katawan.
Ayon sa lalaki, siya at hindi si Moninder ang nag-message kay Payal para pumunta sa D five dahil meron daw siyang gusto sa dalaga. Sinubukan daw nitong makipag-negotiate sa dalaga para sa serbisyo nito, pero hindi ito pumayag. Nagkunwari itong kukuha ng mainom para sa bisita, at nang nasa likod na siya nito, sinakal niya si Payal gamit ang sarili nitong scarf. Ginawa daw niya ito dahil sa galit na naramdaman towards sa babae nang tanggihan siya nito. Ayon pa dito, nakuha rin niya ang kanyang gusto after nitong patayin ang babae. Pinakita rin ng mga pulis sa lalaki ang mga flyers ng mga nawawalang bata. Kinagulantang ng mga ito nang isa-isa itong in-identify ni Koli at ni-revealed ang mga ginawa niya sa mga ito. Ayon sa confession ni Koli, bandang January o February noong taong two thousand four nang nakita niya si Rimpa Haldar habang nakatayo siya sa tapat ng bahay ng kanyang boss. Kinumbinsi niya itong pumasok sa bahay at bibigyan ng candy. Nang nagkaroon ito ng pagkakataon, sinakal niya ito gamit ang scarf ng bata. Sinubukan din daw niyang abusuhin ito pero hindi niya magawa. Dinala daw nito ang wala ng buhay na bata sa bathroom upstairs, saka kumuha ng kutsilyo. Pumutol ito ng portion sa braso at dibdib ng bata, saka ito niluto at kinain. Ayon pa sa lalaki, nandoon sa bahay si Moninder noong panahon na iyon, pero hindi niya alam kung nakita nito ang bata sa bathroom. Nang tanungin kung bakit niya ito ginawa, ang tanging nasagot lamang nito ay hindi niya alam, ang tanging alam daw niya ay kailangan niya itong gawin. Ganon din daw ang ginawa niya sa iba pa niyang biktima, kill, cut, and eat. Dalawang police officer ang sinuspende noong December thirty-one dahil sa hindi paggawa ng aksyon sa kabila ng mga nire-report na missing children. Muling binalikan ng mga otoridad ang D five para mangalap pa ng ibang evidence. Natagpuan nila sa likod ng bahay ang mga bungo ng mga biktima nito. Meron din silang nakuhang mga damit ng bata, kasama na dito ang dilaw na damit na kinumpirma nila Jatin at Bandana na ito ang suot ng anak na si Pinky nang ito ay nawala. Inilipat ang investigasyon sa Central Bureau of Investigation noong January nine, two thousand seven. Napag-alaman na nagbibigay ng suhol si Moninder kay Officer Kaur na siyang nagbabaliwala sa mga nire-report na missing person sanitary. Inamin ni Moninder ang pagbibigay nito ng pera sa pulis, pero hindi para pagtakpan ang anumang krimen, kundi para patuloy siyang makapagsolicit ng mga prostitute. Hindi naman naniniwala si Khalid Khan na siyang attorney ng mga biktima na inosente si Moninder tulad ng sinasabi ng Central Bureau of Investigation. Ayon dito, imposibleng walang alam ang lalaki sa nineteen crime na nangyari sa loob mismo ng tirahan nito. Noong January one, two thousand seven, sinailalim sa police custody sina Koli at Panther.
Pinayagan din ng korte ang narco-analysis o paggamit ng truth serum bago ang further interrogation. Kinagabihan, nagsagawa rin ng raid ang mga pulis sa bahay ni Pander sa Chandigarh, kung saan naninirahan ang mag-ina nito. Ilan pang property ni Pander ang sinuri ng mga pulis, tulad ng farmhouse nito sa Ludhiana, na isang malaking city sa state ng Punjab. Parehong nag-undergo ng psychological assessment sina Koli at Pander. Ayon kay Doctor Vaya, ang dalawa ay merong two totally opposite personality. Si Surinder Koli na isang mahiyain at introvert, habang si Moninder naman ay extrovert at merong untraditional lifestyle. Lumabas na ilang beses nang ipinahayag ni Koli sa employer na hindi nito gustong merong mga prostitute na dinadala ang matanda, pero binaliwala daw ito ni Moninder at patuloy pa rin sa nakasanayan nitong lifestyle, dahilan para magsimulang magtanim ng galit ang kasambahay dito. Natagpuan ang seventeen skeletal remains ng mga bata. Sampu dito ay ni-identify mismo ni Koli. Ang natitirang lima naman ay kinilala ng kanilang pamilya sa pamamagitan ng mga gamit na nakumpiska sa D five. Ang D N A sample naman ng hindi pa nakikilala ay pinadala sa Hyderabad. Nagpadala rin ng forensic sample sa Agra para alamin ang edad ng mga ito. Napag-alaman na sa seventeen victims ni Koli, labing isa dito ay mga babae at eleven sa mga ito ay below ten ang mga edad. Binigyan ng compensation ang pamilya ng walong batang sinasabing inabuso ni Koli na nagkakahalaga ng two hundred thousand rupees o mahigit two thousand American dollars bawat pamilya. Dalawa pang superintendents ang sinuspende noong January seventeenth, two thousand seven. At anim na police officer ang sinibak sa pwesto. Nagsumite rin ng report sa Uttar Pradesh government na nagsasabing ang mga police administration ay negligent at irresponsable sa paghahandle ng missing reports. Ni-rule out din nila ang posibilidad na nagbebenta ng mga organ ang mga ito. Pagkatapos ng mabusising paghahanap ng mga evidence sa property ni Moninder sa D five sa Sector thirty-one, natagpuan ang labing siyam na bungo. Labing-anim dito ay buo at tatlo naman ay merong damage. Ayon sa investigasyon, ang mga biktima ay pinaslang sa pamamagitan ng strangulation. Pagkatapos mapatay, hinahati ito ni Koli sa tatlo. Ang mga organ ay nisisilid muna sa plastic bago i-dispose. Ang ibang parte naman ng katawan ay tinatapon nito sa sewer na nasa likod ng bahay. Kinasuhan ng capital murder ng Central Bureau of Investigation si Koli at sinasabing si Pander ay inosente. Sinimulang dinggin ang kaso sa Ghaziabad Court.
Ipinilit ng prosecutor na dapat ding kasuhan si Moninder dahil ito ay equally guilty tulad ni Koli. Pinanindigan ng defense na inosente si Moninder dahil meron itong alibay sa bawat krimen na naganap sa kanyang tahanan. Tulad ng pagpunta nito ng Australia noong January twenty-two at bumalik sa India noong February twenty-seven, two thousand five. Sinasabing nawala si Rimpa Haldar noong February eight, two thousand five. Ang larawang ni-present ng defense ni Pandher ay napatunayang legit dahil na rin sa mga iba pang documents na hinain tulad ng mobile location nito, visa, at ilang hotel invoices. Ayon sa prosecutor, hindi ito basehan ng walang kinalaman ang Ginoo sa lahat ng krimen dahil ang meron lamang sila ay ang araw kung kailan nawala ang mga bata, pero hindi na kayang alamin kung kailan ang mga ito pinaslang. Dahil na rin sa mga buto na ang mga ito nang natagpuan. Maari di umanong kinulong ang mga ito ng ilang araw bago paslangin. Nisamon ng korte si Pandher para umattend ng kanyang trial. Sinampahan siya ng mga kasong murder, conspiracy to murder, rape, conspiracy to rape, at abduction. Noong February twelve, two thousand nine, napatunayan nagkasala si Moninder Singh Pandher at ang domestic servant nito na si Surinder Koli na guilty sa pagpatay sa fourteen years old na si Rimpa Haldar. Pinataw ang parusang kamatayan sa dalawa noong February thirteen, two thousand nine. Sinabi rin ng Ghaziabad Court na ang krimen ay madalang pa sa bihira. Pinawalang sala naman ng Allahabad High Court si Moninder Singh Pandher noong September ten, two thousand nine nang naghain ng appeal ang kampo nito. Sinasabing hindi ito ang main suspect. Habang pinagtibay naman ang sentensyang kamatayan kay Surinder Koli. Muling napatunayang guilty si Koli noong May four, two thousand ten sa pagpatay kay Arti Prasad na seven years old noong October twenty-five, two thousand six. Pinatawan siya ng pangalawang death sentence pagkaraan ng walong araw. Nakamit ni Koli ang kanyang third death sentence noong September twenty-seven, two thousand ten nang napatunayan siyang guilty sa pagpatay kay Rachna na nine years old noong April ten, two thousand six. Noong December twenty-two, two thousand ten, muling hinatulan ng guilty si Koli dahil sa pagpaslang noong June two thousand six kay Dipali Sarkar na twelve years old. Natanggap niya ang pang-apat na death sentence. Pinagtibay naman ng Supreme Court of India ang death sentence laban kina Pandher at Koli. Nireject din ng President ng India ang mercy petition ni Koli noong July twenty fourteen. Inilipat si Surinder Koli sa Meerut Jail noong September four, twenty fourteen dahil walang hanging facilities sa Dasna Jail.
Itinakda ang pagbigti kay Koli noong September twelve, twenty fourteen. Hindi ito natuloy dahil naghain ng petisyon para kay Koli. Ayon sa midnight hearing, ang matagal na pagkaantala ng napipintong execution ay valid grounds para hindi ito matuloy. Kahit sinabi ni Chief Justice Dattu na walang error in judgment na ginawa ang court noong October twenty-nine, two thousand fourteen, pinalitan pa rin ng life imprisonment ang hatol kay Koli sa halip na death sentence nina Chief Justice Chandrachud at Justice Baghel noong January twenty-eight, two thousand fifteen. Sa patuloy na paglilitis ng mga kaso nina Pandher at Koli, napatunayang nagkasala ang dalawa sa pangwalong kasong sinampa sa kanila, muli silang pinatawan ng kamatayan sa Ghaziabad Court noong July twenty-four, two thousand seventeen. Noong twenty nineteen, si Koli ay pinatawan ng karagdagang death sentence sa pangsampu niyang conviction. Labing siyam na kaso ang sinampa kaugnay ng Nithari killings. Labing-anim dito ay sinampa laban kay Koli, napatunayan siyang guilty sa thirteen cases at napawalang sala sa tatlo dahil sa walang sapat na ebidensya. Anim na kaso naman ang sinampa kay Pandher at siya ay napatunayang guilty sa tatlo. Pagkaraan ng seventeen years pagkatapos madiskobre ang krimen, pinawalang sala sina Surinder Koli at Moninder Singh Pandher ng Allahabad High Court noong October sixteen, twenty twenty-three. Nang muling nag-file ng appeal ang dalawang suspect, wala di umanong sapat na evidence laban sa dalawa, maliban sa confession ni Koli. Pinalaya ng Luxa Jail si Moninder Singh Pandher noong October sixteen. Ang desisyon ng korte ay kinabigla ng pamilya ng mga biktima. Ayon sa mga ito, pinawalang sala man sila ng korte, merong mas malaking Court of God na husga sa kanila. Ang Korte Suprema noong July eight ay naglabas ng isang abiso bilang tugon sa mga apila ng Central Bureau of Investigation at ng pamahalaan ng Uttar Pradesh na hinahamon ang October twenty twenty-three verdict ng Allahabad High Court na nag-aabswelto kay Surendra Koli sa kaso na kinasasangkutan ng cannibalism, panggagahasa at pagpatay sa mga batang babae sa pagitan ng two thousand five at two thousand seven sa Noida's Nithari. Si Surinder Koli naman ay kasalukuyang nakakulong pa rin sa Dasna Jail.